Oh, shout out, legit, Boss TV.
Out, yung gusto. Ay, yun yung mga kil... Bossing. <laughs> Sabi ka na.
Buti inabot ko.
Buti na po nakita mo. Buti nakita mo yung kwan ko, post ko.
Uy, lagi ako nakapalo eh.
Ah, ayun. Huwag lang, bossing.
Ay,
Basta ba doon? Ikot ka doon, ikot ka doon.
buti inabot ko.
<laughs> Buti nakita, nakita mo yung post ko?
Wala kasi akong net. Sa loob.
Ay, kaya pala. Ayun, ayun. Kanina, bossing, nakita niya ako. Dumaan siya dito. Ah, nagaling ka, nakita mo kanina, di ba?
Oo, di ba? Nag nag lang kasi.
Oo.
Ah.
<laughs> Ito, boss, para makita ng camera natin, boss. <laughs> Ayun, bossing. Paano mo, bossing?
JR.
Yara, ayun. Taga, taga saan ka?
Diyan sa may salal din.
Sa din.
Oo.
Dumaan ka kanina eh. Kala, kala ko na, kala mo, di mo nakita to, hindi mo nakita.
Oo, wala kasi. Hindi.
Di mo na.
Kaya nagpa-picture lang ako.
Ah, picture ka lang.
Ah.
Sabi ko po, di nakita ni Bossing ah.
Hindi kasi akala ko wala kang lapag.
Ah.
Akala ko nagcha-China lang.
Ay, boss, kunin mo na boss, ayan.
Ay, salamat.
Pangkan mo yan. Ayan. Boss, dikit, ah, medyo kanyan, napunit ka na pag bunot ko.
Legit ka talaga.
Dikit mo na lang to.
Ah, sige. Sige, salamat ha.
Yan, pamirinda lang yan, boss. Sa pangulam mo, tsaka, ayan.
Salamat, salamat.
Boss, shout, shout, shout mo muna yung gusto mo i-shout out.
Ha? Nandun.
Yung gusto, ay, yun yung mga kilala mo, kilala mo, kilala mo, yung kilala, shout out mo.
Oh, shout out, legit, Boss TV. Oh, Kuya Cardo, shout out. Yung pinapanood natin, nakita ko na ngayon.
Ayan.
Legit. Legit.
Ayan, ayan, ayan. Boss, boss, pangulam mo yan.
Ah.
O, sige na, kunin mo na, bossing.
Salamat ha.
Ah.
Nandun na ako sa ano.
Bossing! Sige, ayan, bossing. Kunin mo na.
Oh. Nandun ako sa flat, maglilinis na sana. Eh, eh may signal na yung wifi.
Ah. Mm.
Nakita ko na. Oh.
Ayan, congrats, bossing, congrats.
Eh, salamat ulit.
Oh.
Ay, ko muna to, ha? Bago pumasok. Salamat.
Ayan. Ay, bossing, congrats ha. Ingat, ingat.
Eh, eh, thank you, thank you, ha?
Ingat, ah.
Lagi ako nakasubaybay eh.
Ah.
Ah, dalawa.
Ah, bossing, pangalan mo?
Po ako, Arvin Arvin.
Pangalan mo, bossing? Arvin, taga saan ka?
Davao, Davao.
Hindi, dito, dito, dito.
Dito lang sa likod.
Ah, sa likod lang. Bossing, oh, sa'yo mo na, pang chay yan, pang chay.
Thank you.
Boss, congrats, bossing.
Thank you, boss, ah.
Shout mo, baka may gusto kang shout out. Kuha ka dalawa, boss.
Shoutout ko mga ano, taga Davao.
Boss, kuha. Kuha ka, kuha ka dalawa.
Talaga?
Ah, kuha ka dalawa.
Sige.
Para maubos na kanina, may, nak may nakakuha na eh. Saktong.
Shoutout mga taga ano, taga West Zone.
Ah,
Yan, taga West Zone ako.
ah, Wilson, okay.
Thank you.
Ah, sige, ingat boss. Pang lang yung binigay ko sa'yo, pang lang. Okay.
Okay, thank you. God bless, God bless.
Yun, si Bossing. Oh. <laughs> boss, paano mo, bossing?
Sakto ah. Arnel po, Arnel, Arnel.
Ah, Arnel, taga saan ka?
Yes. Diyan lang sa Riga.
Ah, sakto, sakto, bossing. May dala tayong manok sa kwan.
Ay, salamat.
Ayan. Kunin mo na, boss. Ayan. Kunin mo isa, isa dyan. Yan, isang plastic dyan.
Ah, sige po. Ito na. Oh, salamat bossing ah.
Ayan.
Biyaya to.
Yeah.
Salamat.
Boss, shoutout ka muna dun mga gusto mong shoutout.
God bless. Uh, shout, shout out po sa ano, asawa ko si Christine. Galit na galit na naman po. Sige po.
Yan, bossing.
Salamat po, salamat, salamat, salamat.
Congrats, congrats. Ha. Ingat, ingat, ingat.
Thank you, thank you.
Kaya si Bossing, yung asawa niya, naghihintay daw. <laughs> Oh, may isa pa oh. Dali.
Bossing.
Boss. <laughs> Pangalan, Bossing?
Tagal na ko nakapalo sa'yo.
Oh. <laughs> Pangalan mo, Bossing?
Ano po, Daryl?
Daryl, taga dito. Ah, taga saan ka dito?
Taga ano lang sa Kisis.
Ah, dito lang. Ah, lapit lang. Yun, mga Bossing, kunin mo na. May manok dyan, tsaka kan. Manok dyan, tsaka buong, ah, bigas.
Eh, salamat boss, salamat.
Ayan, Bossing. Bossing, shoutout ka muna.
Salamat.
Baka gusto mo shoutout.
Shout out, ah, shout out sa lahat ng mga kabayan dito.
Ay, ayun.
Ay, boss.
Congrats, Bossing, ha.
Salamat, boss.
Ingat, ingat.
Sige, boss. Salamat.
God bless, Bossing. God bless.
Salamat, salamat.
Ah, ingat, ingat. Yun. Bossing.
Bossing.
Yun, kanina pa ako naglalakad eh. Ah, medyo kan pa lang. Ayan.
Ah, pamigay niyo, bossing.
Oh, tingnan mo muna. Tingnan mo. Tingnan mo yan.
Ah.
Ang laman yan.
Bigas po, tapos manok.
<laughs> Pangalan mo, Bossing?
Maraming salamat, bossing. Pangulam. Ah, CJ po, CJ.
Ang pangalan? Sige, taga dito ka. Ano, taga, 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 taga dito ka lang ba?
Dito lang po ako sa likod lang po.
Yun, ayos, ayos. Shoutout ka muna, Bossing.
Thank you po, thank you po.
Shoutout ka muna, shoutout.
Shoutout po sa magulang ko dyan.
Ah, nakita kita kanina diyan, nag naghihintay ka eh. Ano ba?
Hinihintay, hinihintay din po ako.
Ah, nagabang mo yung post ko? Hindi kasi bago ko kasi to, parang maglalakad ako. Tapos kung sino makakita, pag may dala ako, mapupunta sa kanya yan.
Hinihintay din po ako sakto, nakita, nakita po kita.
Nakita mo ako. Tapos ayoko kasi yung pinapapunta na, yung parang papuntahin ko na dito.
Opo.
Kasi pagod ba?
Opo.
Mga di na, di na ako naabutan. Maganda yung swertihan na lang. Kaya okay yung ganun.
Opo. Thank you po.
Okay, thank you. Congrats, congrats.
Thank you, thank you po. Salamat po.
Salamat, salamat. Yun. Ayun, si Bossing. Ano pangalan, Bossing?
Benji.
Reggie, ayun.
Ah.
Bossing, pang paano?
Ikaw pala.
Pang, pang pandesal.
Oh.
Boss.
Napalo ko sa'yo, boss. oh.
Boss, oh, pang kan, pang chay.
Antay.
<laughs> Ikaw, Bossing, oh.
Oh.
Pangalan mo, Bossing?
Marvin, boss.
Marvin?
Oh, may, may pandesal na, may panchay pa.
Ayan, oh. Pang chay pa, ah, Bossing, thank you.
Oh, yun oh.
Boss, thank you, boss.
Oh, boss, baka gusto mo mag-shoutout, mga kahit sino.
Ah, shout out kay team.
<laughs> Boss, ingat na.
Sige, boss.
Papasok na kayo? Pasok na kayo.
Oh, pasok.
Ingat, ingat, ingat.
Thank you.
<laughs> Yun, Bossing.
Hello, kuya.
Hello po. Pangalan, te?
Ano?
Ha? Pangalan?
Kamusta?
Pa Mike, po, saan pangalan?
Marie.
GB.
Sir.
Jack, boss.
Dahil dyan po, nakita mo ko ate, para sa'yo. Tingnan mo naman, te.
Wow!
<laughs> Uh, ayan.
May bigas, may pera, may manok. Paldo.
Congrats ate.
Thank you. Thank you, kuya.
Parang namumukhaan kita.
Namumukha din kita.
<laughs>
Pinahula mo kami ng itlog nakuha namin.
Ah, oo. Namumukhaan. Sabi ko, namumukhaan ko to ah.
Itlog lang, itlog, lemon, lemon ata yan, di ba lemon?
Boss. Ah, ah, oo, yan. Baka gusto niyo shoutout ate. Baka gusto niyo shoutout. Kahit sino, kahit sino. Shout
Shoutout sa mama ko.
Sa taga Motor
Ih.
Magtrabaho ka lang dyan.
City. Followers ka niyan.
Ah, okay, okay. Yan, congrats bossing. Maraming salamat. Boss, boss, boss.
Thank you, kuya.
Kaya, thank you.
Ay, Bossing TV!
Ay, ayun. Bossing, yung pangalan bossing?
Lady po.
Liri ng pangalan. Taga saan ka?
Muraqabat po.
Ah, dito lang.
Up.
Ayun, bossing, may dala tayong bigas saka manok, bossing.
Ala.
Para talaga sa iyo to.
Ala, <laughs> hindi mo.
Hindi, nag-vlog nga ako, uh, nag ano ako, nag-video ako para ibigay ito.
Ay, thank you po.
Ayan, nag-record na ako kanina.
Kaya wala akong data.
Baka shout mo muna natin.
Naka-follow po ako sa'yo.
Paano ka? Shout mo, shout ka muna.
Di ba nag- nag-message po ako, nag-send ako nung kumakanta ako.
Ah, oo, sige, ikaw yun.
Kaya lang may sounds, bawal.
Um, ate, ah, uh, shoutout ka muna eh.
Shoutout sa mga kakilala ko dyan. <laughs> Hello po.
Ayan, congrats, congrats, bossing, congrats, congrats.
Thank you. Thank you po. Thank you.
Congrats, ha. Te, congrats.
Thank you po.
Yun, si Bossing, oh. Bossing, pangalan Bossing?
Gab, bossing.
Gab, ayun. Tama-tama, may dala akong pandesal. Ngayong umaga.
Ay, ayos.
Kuha ka, boss.
Ay.
Hindi, kuha ka, kuha ka.
Ah, sige, sige.
Ah, kuha ka. Pati lang. Okay, kuha kayo dalawa, dalawa.
Dalawa. Okay, thank you, bossing.
Ah, ayan. Shoutout ka muna, bossing. Shoutout. Shoutout ka muna kahit sino. Shoutout mo.
Shoutout sa mga taga-Vigan, Ilocos.
Ayun. <laughs> Pangalan mo ulit, bossing?
Gab, Gab, Gab.
Gab, ayun.
Thank you, bossing.
Congrats, bossing. Eh, Okay, thank you. Ingat, ingat, ha. <laughs> Yun.
Hello po.
Bossing, hello po. Bossing.
Ay, hi.
Pangalan mo, bossing?
Lawrence po.
Saan ka, saan ka dito?
Diyan lang po sa Encina.
Ah, malapit lang.
Opo.
Nakita mo yung, nakita mo yung bukan ko?
Yung vlog mo, nag-pop up kasi siya sa akin, naliligo ako.
Ah. Ah.
Sabi ko, pop up. Sabi ko, nung pinost mo yan, nakita ko na siya, sabi ko, ah, chicken yan.
Ah.
Hanggang sa sabi ko, baka mamay makakuha na.
Oh, di, pala.
Eh, nag-post ka ulit. Sabi ko, ay, wala, pupunta ko na.
Ah, wala pa.
Tumakbo agad ako. Nakain kasi kami ng mga tita ko. Sabi, sa kabila po, sa likod ng KFC.
Ah, dito, dito lang sa building na to. Malapit lang. Kabila. Oo.
Kaya <laughs> sabi ko, sige, punta ko na lang.
Ayan. Ah, congrats, bossing. Pangalan mo kasi, bossing? Pangalan mo kasi.
Lawrence po.
Sorry, yun. Kunin mo na sa'yo, sa'yo yung bossing.
Kaya, thank you po.
Pang merienda lang yan. Tapos ito. Bahala ka na dyan kung kainin mo or take away mo.
Okay. Take away ko na lang. Thank you po.
Ah, sige, thank you po. <laughs> Shout out ka muna, shout out ka muna, muna, shout out.
Thank you po. Shout out po sa mga taga Ibn Sina. Hi guys.
Ayan.
Thank you po.
Okay. Thank you po, thank you. Ingat, ingat.
Thank you po. Ingat po.
Ate. Taga saan ate? Hello po.
Nakakapanood ko lang, bossing, may dala ako.
Ah, wala mo lang. Ayan. Ate, pangalan mo, te?
Marjorie.
Ate ka dito ka sa kabila.
Oh, actually, second time ko nang makaano sa ano mo eh.
Oo, ayan. Ate, congrats ate.
Thank you!
Ayan, te, bigas mo, te. Yan, nabigay ko na kay kuya yung isa. Yung kanina. Nakita niya ako ba?
Kakapanood ko nga lang eh.
Ah, nakita niya ako.
Thank you!
Ah, shout out mo, te. Sino ang gusto mo shout out?
Ah, sa Tapa King, please follow na rin niya sa ano ko, sa page ko, Marjorie Awat. Thank you!
Ayun. Ayan, mapalo niyo si madam sa page niya. Ah, madam, thank you ah.
Salamat!
Thank you, thank you po. Ayun, Bossing. Nakita ko ni Bossing. Oh. Bossing, pangalan mo, Bossing?
Ah, Ray.
Ray, ayun. Ah, saan galing?
Nag ano, nag ah, walking lang.
Ah, okay. Ayun, Bossing.
Oo.
Pabigas ito, Bossing.
Ah, sige, salamat.
Oh. <laughs> Nakita mo ako dito. Mag-drop ako sa K1. Dito ako sa K1, mga boss, oh. Ayan, taga K1 ako. Taga dito si Bossing.
Thank you, thank you.
Taga K1. Sige, boss. Thank you. Baka, boss, baka may gusto ka shout out. Shout out, shout out.
Ah, okay. Okay lang, okay lang.
Okay lang. Sige, bossing. Thank you, thank you, thank you. Buti nakita mo agad.
Nahagip din ulit kita.
Ah, <laughs> ayan. Ulit pa, pangalan mo, te?
Mary Jane, MJ.
Mary Jane. Ah, <laughs> lagi mo rin ako.
Sabi na ko. Nakain yung alaga ko, iniwan ko. Sabi ko, wait lang, ah, bibili lang ako.
Oo. Oh. Tumakbo ka?
So, dyan lang naman ako.
Ah, dito?
Sa may Jude.
Ah, okay.
Di ba ako yung nanalo sa'yo nung nakaraan nung sa manok ko?
Ay, dito. Oo, naalala ko nga. Ayun.
Pagod ako.
Pagod ka, sige na, parang yung inalagaan mo doon.
Pwede pa balot na lang?
Oh, babalot mo lang. Kunin mo na sa'yo. Sa'yo yan.
Brother!
<laughs>
Ah, take out.
oh, shoutout ka muna, Ting.
Thank you.
Shoutout ka muna, shoutout.
Thank you. Ah, shout out sa aking mga hipag dyan.
Pag
Pagod ako. Sa aking hipag dyan sa Amutina, si Juliet Ganit.
Ah.
Thank you, bossing. Can I like
Kuya, ikaw, kuya. Yan. Ano, thank you, te.
Thank you.
Salamat. Yun. Rudy. Ayan.
Bossing!
Bu. Kung nakita niyo ako, naglalakad.
Maraming maraming salamat.
Ah,
Nasigawan ka ba namin?
ah, boss, pa, nagulat ako na pangalan mo, boss.
Nagulat ka ba? Carlo.
Ate, ikaw.
Lisa.
Lisa. Boss, para sa inyo yan.
Ay,
Ayan.
Salamat.
salamat, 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 salamat.
Ayan, ah, bigas.
Sino to daw? Lahat yun sa'yo.
Bossing, lahat yun.
Ah, followers yan.
Solid yun, solid.
Ah, followers, oh.
Solid yun. Saan ka
Di ba?
Ayan.
galing kanina, bossing?
Dito ako galing eh. Ah, nag-drop din ako.
Sabi ko, si Bossing yun ah.
Uh, mm, nag-drop din pa.
Kagagaling mo rin lang pala doon. Nakita ka namin, sabi ko,
Si Bossing ah.
Buti nga.
Sabi ko,
isa, oo, sinigawan ka na namin.
Lagi ako nagko-comment dun sa'yo. Sabi ko, dito baka naman.
Ah, ayun boss, kunin niyo na boss, ayun na.
Picture. Picture tayo, picture.
Ayan, picture mo tayo, picture. Ayan. Boss, thank you.
Bossing, salamat ah.
Thank you, sir. ah. Thank you, salamat.
Thank you, thank you.
More blessing, boss.
Ah, boss, thank you.
Salamat, marami
Sige, sige.
Thank you, thank you.
Kita tayo ulit.
Ah, sige. Ayun, si Bossing. <laughs> Boss, nakita mo yung kan ko?
Oo.
Video ko? Ayun.
Ngayon lang, dyan, dyan lang ako.
Ayan, ayun, Bossing, congrats, Bossing. Paano mo, Bossing?
John, John, John Joshua.
Diyan, ah, <laughs> Bossing, baka may gusto kayo shout out.
Ah, nahiya ako.
Yan, Bossing, congrats. Ayan, pangkalam, Bossing, bigas tsaka kan lang yan.
thank you, thank you.
Ah. Ayan.
Thank you po.
Congrats, Bossing, congrats, congrats. Boss, ayan.
Ang tawid.
Bossing, hinanap mo ako?
Kala ko naroon ka.
Ah, akala mo doon ka. Ayan, Bossing. Pangalan mo, Bossing?
Herbert Chef Sal San Labrador.
Herbert, taga saan ka?
Yung dati doon yung nagkita tayo dun sa sa Likbangan.
Ah, okay. Ikaw pala yun doon, oo.
Ka, kala ko, sabi ko, yung unang video mo, kala ko doon naroon ka sa may building yun ah.
Buti na lang. Nandun ako galing eh. Oh. Ah, nakita mo video? Ah, ayun, ayun.
Kala ko lang.
Ayun, Bossing, congrats.
Thank you.
Baka gusto mo may gusto ka shoutout, Bossing.
Ah?
Gusto mo shoutout ka.
Ah?
Shoutout mo kay sino, kay sino, kay sino.
ah?
Oh, shoutout mo, shoutout.
Shout sa mga kasama ko sa 506.
Ah!
Thank you.
<laughs> Ayun, congrats, Bossing. Hinanap mo pala ako, no?
Kala ko dun sa may ano,
Saan? Oh, doon ako galing. Umikot ako, pawis pawis na pawis ako, Bossing. Umikot ako.
kaya ako nagkasabi ko parang ang layo. Kaya dito ako mas sana.
Oo. Ah, dito ka naglakad.
Papunta ako dun sa ano, sa palos sana ako dun sa Altos naman.
Oo.
Dun sa may sabi ko, saan yung ano yun?
Umin
Natingnan ko yung ano, wait.
Okay. Oo.
Tapos nabasa yung comment sa ano raw, sa may, ah, thank you, bossing.
Oo, sige, Bossing.
Ah, thank you.
Nagpahinga ako, pagod ako. Sakit ang kamay ko kakan. Kakalagay, kakabitbit yan.
Ah, pero tama sabi ko, ito ang ano.
Layo eh, umikot ako ganun. Ah, ayan, congrats, Bossing.
Thank you po. Ah, sige.
Yung pagkakataon.
Ah, sige po.
Congrats ha.
Nakadali rin.
Ay, dali na. <laughs> Yun! <laughs> Yun si Bossing, oh. Bossing! Na, nakauna si Bossing. Wow! Pangalan mo, Bossing?
Oliver, boss.
Oliver, ayun, yun. Ah, sa'yo na yan, Bossing. Pang merienda lang yan, tsaka bigas, tsaka isang, ano, isang buong manok, tsaka bigas, tsaka pang merienda lang, Bossing.
Salamat, bossing.
Bossing, baka may gusto kayong shoutout.
Shout out sa aking jowa, Casey.
Ay! <laughs> Ayun, congrats, Bossing.
Congrats.
Yan, yan, yan.
Salamat, bossing.
Hello po. <laughs> Ate, ate. Hello po. <laughs> Pangalan mo, te?
Erica po.
Erica, yan. Taga dito ka lang? Ah.
Opo, sa baba lang.
<laughs> Ate, baka may gusto kang shoutout, ate.
Hello po, kay tita ko.
<laughs> Dito ko. Ano, kunin mo na, te. Sa'yo yan.
Lahat po ito.
Ah, thank you po.
Thank you po.
Lapit ka lang pala, no?
Thank Bye-bye, ate.
Ah, ingat po, te. Thank you. Congrats po. Ah.
Thank you.
Alam bossing!
Hello po.
<laughs>
Hello po.
Maraming salamat kay Bossing.
Ayan. O, paano mo, Bossing?
Sa?
Ano pangalan mo?
Anonymous po.
Ayos po, ayan.
Maraming salamat, Bossing.
Bossing, congrats. Ayan.
Salamat, Bossing.
Oh, ayan. Mayroon kang dyan isang kanya na isang string ng itlog, tsaka isang buong manok, tsaka isang, isang liver.
Ala, na, na,
Pangulam lang yan. Bossing, pa-shoutout ka muna. Sino gusto mo i-shoutout?
wala, wala. Shoutout nyo sa inyo mga, ano, mga followers ni Bossing. Bossing, salamat ha. Na, nahuli mo din ako.
oh. Ayan, Bossing.
Salamat talaga.
Congrats, congrats, congrats ha. Thank you, thank you. <laughs> Yun, Bossing!
Uy, idol. Si idol mismo yung nagpunta.
<laughs> Gulat ka ba?
Nagulat ako dun ah.
Eh, Bu- Bossing, congrats sa'yo.
Ay, thank you.
Ikaw napili ko. Ito, Bossing. Ah, kanto, ah, tawag ito.
Ayun.
Bigas, saka kanyan. Ah, buong manok.
O, pasok ka muna. Ang dami rito followers.
Sige na, sige na. Hindi na, hindi na, hindi na.
Maraming salamat, boss.
Oh.
Nakakagulat naman. Ikaw mismo yung pumunta.
oh, sh- shoutout ka muna sa kan mo. Sa mga gusto mo i-shoutout.
Oh, shoutout dyan sa lahat ng mga followers ng Bossing natin. Grabe yung serbisyo niyo para sa atin, guys. So, i-follow niyo na yung page ni Bossing TV. Siya pa mismo yung nagde-deliver sa bahay mo kung followers ka niya.
Ayan.
Kahit wala ka pang share nun, i-accommodate ka niyan.
Ayan, ayun, kong congrats, congrats, congrats.
Thank you, sir. Appreciate yun. Thank you, thank you.
Ikaw napili ko eh.
Good luck sa good luck po sa mga parating mong mga uh, vlog.
Ayan, buti.
Kaya ate ko, followers mo rin yan, oh.
Hello po.
Pati yung pamangkin ko.
Ah, Sir, thank you.
Pati si Bossing TV, yung nagpaano mo, ano, namimigay.
Thank you, thank you. Thank you, sir, thank you.
Sir, maraming salamat.
Ah, Congrats, congrats, congrats.
Good luck. God bless, God bless. Thank you.
Yan po, thank you po.
Blessings to come. Thank you.
Tete, Nakapalo ka ba?
Nakapalo ko naman ako. Opo.
Eh, yan, yan. Ikaw lang nakapalo.
Sabi ko nga, natatalo ko nakapalo din ako kaso wala data.
Nakita ko yung buhok nito kanina eh.
Oh, di ba?
Hi!
Hi po.
Ah, te, meron kaming kan nito, pandesal. Tsaka meron kaming pangchay. Ayun, pwede yan.
Pangingin ka tinapay.
Ate, sa'yo to.
Bigay mo lang sa kanila tatlo.
Oh, di ba?
Okay, te, te, te.
Kaya pala sinabayan pala yung kanina.
Kaya pala sabi ko, pumili na namin yung ano eh.
Thank you.
Ate, pang kanyo, pang chay nyo.
Thank you. Inaabangan namin yung kung saan mo ilalagay eh.
Ah, wala,
Thank you.
Thank you, Kuya.
pang chay, pang chay lang yan.
No, thank you.
Ang pangalan niyo, te? Pangalan niyo pala?
Ah, ako si Yang.
Yang ito po, te.
Tess.
Ikaw, ate.
Jenny po.
Jenny.
Ah, di taga rito lang kayo?
Hindi po.
Up, ay, Kumain yun.
Ayun yun, ayun.
Taga-tera kami.
Congrats ate, ah.
Ah, thank you.
Oh,
Meron pa ba? Isa na lang ah. Ay, dalawa.
dala, ayan, yan, last na lang. Last.
Kakapanood ko lang, ikaw ko lang eh.
Hello po.
Hello po.
Ah, Ayun, te, ah, pandesal po eh. Meron ka pang ganito, ah, pandesal po, te.
Thank you.
Tsaka pang kan mo, pang kunting pang kan. Ah, ano pangalan mo, te?
Thank you. No, Maria Pel.
Maria. Okay. Congrats, ate.
Thank you.
Ayun, oh, si Bossing.
Wala na.
Oh, <laughs> last na, boss.
Full na.
Nahuli na.
Boss Jeff, balita.
<laughs> Ayun, bossing, congrats.
Nahuli ka, ang tagal mo ah.
Ito, last na lang to. Sa'yo to. Sa'yo to.
Idol, bossing.
Thank you.
Ay, bossing, wala na. Naubos na, last na. Naubos na.
Bossing, thank you.
Ang dami na naman na.
Kay Bossing TV.
Oh, pangalan mo pala, bossing, pangalan mo. Thank you, thank you, thank you. Boss, ayan, congrats, bossing. Pangalan mo, bossing?
Kala, Henry, Henry.
Henry. Ayan, boss, sa'yo na to, bossing.
Ah, June, June, June lang, June.
John, sa'yo na to, bossing.
Thank you.
Buti nauna ka.
Oo, kala doon pa sa ano, kala ko lapu-lapu eh.
<laughs> Taga, taga dito ka lang ba? Alam wala pa.
Hindi, joke lang.
Sige, boss, congrats, boss. Congrats, congrats.
Okay, tata.
Ayun, ayun, congrats, bossing. <laughs> Pangalan mo, boss?
Kenneth.
Kinit? Taga saan ka?
Dito lang sa likod mo kanina.
Ah, dito ka lang.
Oo.
Ayun, ayun, congrats, bossing.
May nagkataon nandito.
Congrats, sa'yo to, bossing.
Thank you, thank you.
Ayan, congrats, congrats, bossing.
Thank you, thank you, Bossing.
Ah, congrats, congrats.
Thank you, boss. Thank you.
Yan, oh. Congrats, bossing. Ah, bilis, oh. Walang minuto yan, ha. Tapos lang yan.